Ayun na mga ka-business, mapagpalang araw sa atin lahat. Nandito si Boss Waki.
Ayan. Mm.
At andito rin si Mrs. Wakiwak.
Mm.
At talaga naman, boss, pasensya na kayo mga ka-business at meron akong kampanya sa church at narating ko lang. Kumusta, kumusta?
Busog kami, boss.
Busog?
Oh, ang dami pagkain, no?
Nag-enjoy ba? Nag-enjoy?
Ay, oo naman.
Kumusta?
Mm.
Kilala pa silang dalawa.
Magkakilala ba kayong dalawa?
Parang nakalimutan ko na.
Bakit?
Hindi niya ako
Kumain ako ng pan.
na.
Ah, ano tawag dyan?
Nandito si SM at
Lasagna.
Lasagna.
saka lang tayo.
Ah, oh, wag, wag. Oh. <laughs> Kain na, boss.
Sige lang, sige lang. Ito.
Diyan sana ako sa...
Ay, ito ihain mo sa kanila. Yan, panghimagas.
Opo, opo. Pero may dinukot si ate yan.
Ayan.
Excuse mo na mga ka-business,
Ah, sige.
Ah, sige, sige.
mga kawaki, saglit lang po ha. Kasi ko lang, boss.
Ah, okay. Ayan.
Kumakain pala sila!
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira. Ayun. Magpapagaling ka na yan. Shoutout kay Mac, kain tayo. Mm. Sabi ko sa'yo, sumama ka sa akin, kain tayo dito.
Ayun, ang ganda ng ano na yun, oh. Pwede na itanim yun, di ba po?
Eh, grabe. Tikman mo.
Oh, talaga?
Ah.
Naubo siya. Ayan, ang ano dyan?
Ilagay ko to sa... Siling demonyo.
Granada ba yun?
Demonyo.
Ah, si, ano yun? Labuhin demonyo, ano ba?
Hindi pa nga masyadong magulang yun eh.
Diablo to eh, Diablo.
Hindi pa masyadong hinog.
Ayun, Jacklo.
Hindi pa siya masyadong pan ba? Kumbaga manibalang pa lang.
Yan dati, kulay orange na siya.
Mm.
Yun ang sobrang anghang yata.
Mm.
Tapos,
Yan, manibalang pa lang. Pero grabe oh.
yung hinog niya pala.
Ano na po ako niyan, no?
Eh, wala pang kwan doon. Eh, kwan, pinitas ko lang doon sa may kapitbahay ko doon.
Dapat. Tapos po yun ay tutubo pagka di na.
Eh, ano, subukan yung buto niya yung magulang.
Buto na lang.
Hindi yung orange. Ayi! Bira!
Gagraduate yung bunso niya. Sa July.
Ay, ang galing. Congratulations po ah. Ay, ang galing. Congrats. Kailan po ang graduation? July.
Oh, yan na yung pinakabunso niya.
Ano pong course? Ah, HRM.
May lutuan.
Luluto yun, di ba?
Oo, Hotel, Restaurant, and Management.
Grabe. Mm.
Ay, congrats po, Mama Tita.
Nasa work lang si Mama Linda eh.
Ah, talaga po. Uy! Uy!
Time.
Grabe.
Big time naman pala si Mama Tita.
<laughs>
Wow.
Tingnan ko nga yung mukha niya.
Naman po sa mga anak niyo, nandiyan kayo sa lahat, sa ibang bansa.
Ay, grabe.
Sana all.
Pero susunod po sa inyo, sasama po sa inyo. Ah, gusto niyo sa Japan?
Uy, may kalaban na ito. <laughs>
Japan, Japan, sa kahirapan.
Abogado dapat yan.
Japan po talaga. Takbo si Ma'am Erlene. Ay, hindi.
Eh, hindi naman ano sa ano ibang sa ibang mga ano kasi marami naman tayong subscribers sa Japan.
Kaya nga.
Oh, lalaki anak niya eh.
Kay Bong MTV, nandiyan po sa Japan.
Oo.
Hmm.
Apo, si Kalingap James, nandiyan sa Japan.
Oo.
Si Pretty.
Si Pretty Mai.
Oo.
Ano sila, magkalapit lang yata sila ni Bong.
Oh, puro sila
Bong.
Kuya, kuya ang tawag niya kay...
Sino po Bong? Ay, Bong MTV.
Oo.
Ah, ganun.
kaibigan ni Kuya.
Ayun.
Mm.
Nagkaintindihan din.
Ayun.
Grabe.
Sino po nasa Dubai? Sino? Yung pala yun.
<laughs>
Sorry.
Si Scarlett at saka si Mami Dita nasa Dubai.
Kayo tatlo po?
Si
Hindi
Si Mama.
ano lang, si Ma'am Erlinda nasa US.
po si Ma'am. California.
Sa California.
California po si Ma'am. California po si Ma'am Erlinda. Ma'am Erlinda, ang bango po ng lotion na po yan.
Oo.
Yung ginagamit mo po, yan, mabango po talaga din yan. Natikman ko na yan. Ay, na-testing ko na yan.
Na-testing.
Yung binigay niyo po, napakabango.
Natikman.
Sabi nga po ng mister ko, napakabango mo naman pa, Mama.
Agoy. Agoy.
Ma'am Erlinda, may pasok ka na po. Ayun, wala na. Pa? Ah, baka daw yung mabigay niya sa akin, nabigay niya sa akin pabango, ibabuntis daw ko ni Sir Kabisnes. <laughs>
<laughs>
Ano po yan, may family po kasi kami.
<laughs>
<laughs> Actually po, pwede pa po ako mabuntis. Kaso, po? Oo nga po. Pero po, pwede pa po ako magbuntis, kaya lang ayoko na po. May ano po ako, family planning. Eh, yon. Ano daw?
Kuya.
Ano po?
Tayo, may sinasabi kuya.
Oh.
Ano daw?
Yeah, ulitin mo yan, ulitin mo.
Willing daw siya magbisita.
<laughs> Na naririnig kasi sa CCTV yan, boss. Ayan, boss. Ayan. Kita mo, boss. Yeah.
Ayan. Andun siya sa taas, si Busing, you know.
Ano? Siguro nag-ginseng ka na, no? <laughs>
<laughs>
Aray ko, Diyos mo. Hindi. Pass ka muna. <laughs> Oh! Ma'am Melinda, ingat ka po.
Nakaganyan lang yan siya. Nakasama kasi nasa work na.
Ah, ang galing. Tsaka si Ma'am Scarlett. Ingat ka rin po dyan, Ma'am Scarlett. Ma'am Edita, thank you so much po.
Ayan.
Sa July. Kailan niyo po gusto pumunta rito, basta magsabi lang po kayo. Paghahandaan po namin kayo ng lumpiang Shanghai. Hindi daw siya kumakain ng chicken, chicken. Ano pa yung gusto yung kainin? Ah, kayo magdadala. Ay, kayo na magdala.
Ah, very good, very good. Very good, very good. <laughs>
Ano po? Ano po sabi niyo po? Opo, kayo na lang po magdala talaga kasi. <laughs>
Very good. Ha?
Magluluto daw po siya.
Ah, sige. Payag ako.
O, payag daw po si Boss Waki, ma'am.
Oh.
Antay po namin kayo. Sige po.
Okay, okay.
Opo. Ingat po kayo dyan, Ma'am Edita.
Nag-hi kanila yung asawa niya.
Ah, si Opo.
Ako.
Ay, opo. Kahit po yung, ano po, sige po.
Ano daw yun?
<laughs> Mag-ingat daw tayo sa mga kulubot, sa ahas. Sa pa ba?
Ah, traidor. Ay, Hudas.
Ay, may ganun ba yun?
Oh, meron.
Tatlong hudas yun eh.
May alaga akong tatlong Hudas. Joke, joke lang.
Di po, hayaan na lang po natin sila.
Ay, grabe.
Opo.
1:30 na.
Ma'am Edita, po lagi.
Ha? Oo.
1:26 a.m. po, mga ka-business. Andito pa po si Boss Waki.
Ay,
Oo.
Friend! Friend!
maghanda na kami, uwi na.
Yes, friend! Friend! <laughs> Friend? Friend?
Maybe.
Friend? Friendly. Friend.
Friend.
Nako. Yes, friend! <laughs> Friend, ingat po kayo dyan, mga friend!
Ayan na. 1:30 na dito, mag 2 PM na.
2 a.m.
Ay, 2 AM. 2 AM <laughs> pala.
Matutulog na po kami. Ingat po kayo.
Ah.
Merlinda, Mama Edita, tsaka Ma'am Scarlett.
Ay, sige.
Okay ka na? Okay na kayo?
Okay.
Bye!
Siyempre, okay na rin kami. Ay! Bira!
Boss Joaquin. Hindi pa yung ano, bag.
Oo, pero bata.
Oh.
Bira ba na? Thank you, thank you sa inyo. Ingat kayo dyan. Oh, ingat kayo dyan. Kasi mag-ingat din kami dito.
Oo.
Wait lang, Papa. Pinagpapaalam po.
Oh, sige na, bye na.
Okay.
Bye-bye. Ingat kayo lahat dyan.
Ingat kayo, mga friend!
Oo, ingat.
May pangako si Ka-Business.
Wow, grabe!
Yes. Gusto niya kasi lahat ng kagwa ay may ganire. Yung sa kanya ay ibig sa iyo, sa kanya ito.
Ay, ganon? Wow! Sa kanya ito. Ay,
Kay galing kay Ma'am Sophie, kay Ma'am Jen.
Sophie.
salamat po ng marami, Ma'am Sophie.
Vlog mo rin, boss. Ay, ano na pala.
Oo, naka-vlog ko.
<laughs> Yan po, Ma'am Sophie, sabi po ni Kuya Ka-Business ay sa kanya na po. Yung po pinagkaloob kay Papa na bag, gusto niya ang ating Boss Wakiwak ay meron din. Pang kagwa.
Kasi gagawin din si Boss Pa.
Yan o.
Pang to, no? Pang kwan talaga to. Pang vlog talaga to.
Oh, I love you daw.
Boss, salamat, boss. Love you, boss.
A few inches later.
Love you, boss. Nagkanto yata nagsabi ng I love you kay boss, ano? Dapat lagi ka pala nagbibigay, boss, para lagi ako mag-I love you. Hindi na lagi na bakit nagsalita ganyan?
Oh, naiiyak ka na, naiiyak ka na.
Oo.
Oh! Naiiyak Boss Wakiwak namin na magsabi ng ano, ng I love you.
Naiiyak na.
I love you kay boss.
Kasi yung salita niyan para sa akin, napakahalaga talaga.
Yes. Kailan mo sasabihin I love you kung patay na, di ba? Hindi naman.
Oo naman. Oo. Ay! Bira!
Boss, tignan mo yung loob.
Ah, boss.
Tignan mo yung loob.
Eh, ang daming bulsa eh.
Sige, basta hanggang bukas tayo, basta buksan mo yung loob.
Oo, teka lang, teka lang.
Hindi namin po ginalaw yan, mga ka-business.
Yan,
Oh.
yan, yan, yan.
Ano po ito, mga ka-business? Hindi, nung natanggap namin to, hindi ko na.
Halika dito. Burikatin ko, ibuka mo.
Eh, buka ko.
<laughs>
Ayan. Ay, ang dami naman bilat ito. Ay,
Bulsa.
hindi kasi tayo sa Bisaya tao.
Ah, ganon. Hindi ko alam yun eh.
Sorry doon sa mga kanan.
<laughs> Oh.
Ay!
Oh.
Ay, grabe.
Oh. Oh.
Ay, grabe.
Oh. Oh.
Ano to?
Ano yan?
Teka lang, tingnan ko. Ay!
Meron dollar.
$2.
Yan, oh.
Pera to, di ba?
Yeah.
Ay, grabe, oh. First time yata akong nakakuha dito, ah.
Oo. Ano yan?
Oo.
Pampaswerte.
Pampaswerte, dollar, United States of America.
Yeah. Yes, of America. O, diba?
Ma'am Sophie, maraming salamat po. Ayan. Hindi ko malilimot ang iyong kabaitan. Grabe, naway pagpalain ka ng Panginoong Diyos yan.
Nandito yung aking boss. Hindi ko tinatanggal.
At lalo pang
Oh, di ba? Meron din si Intoy.
baliktad ang tao mo.
<laughs>
Ay, ganun pala yan. Yan. Ayan.
Oh, di ba? Lahat kayo meron mga dollar.
Lahat ng bag na, te.
Oo, lahat.
Oo.
Yan ang kasabihan ng iba, pag merong ganyan, swerte.
Yes, swerte.
Pampaswerte yan.
Ma'am Sophie, sana pagpalain ka pa na lalong gumanda ang kapalaran mo. Lagi kang iligtas ng Panginoong Diyos sa iba't ibang uri ng kapahamakan at patuloy na manatili sa iyo ang magandang kalusugan sa iyo at sa buong pamilya mo, maging mga kamag-anak mo naway pagpalain.
Si ano po? Si Ma'am Jet.
Ma'am G.
Jet.
Jet.
J.
Tsaka si Sir <laughs> Saka si Sir JB.
Bisaya man dahil. Sige, tuloy lang. Sir GB, thank you po. At kay Ma'am J.
Yan. Yes.
Tama na.
Yes po. <laughs> Correct.
Correct yan.
<laughs>
Pasensya na kayo. Wala nang ngipin, Bisaya pa.
Magkapatid yun sila, di ba?
Opo, magkapatid si Ma'am Sophie at saka si Ma'am Jet.
Ayan, thank you po sa inyong
At saka ano, na, ay, ang ganda ng mukha niya parang si Imee Marcos.
Yes.
Uy.
Tsaka ano nung dalaga siya, ay, ang ganda ng mukha. Hanggang ngayon naman, tas ang haba ng pilik mata.
mas maganda na siya ngayon. Ay, gano'n.
Ang tangos ng ilong.
Ang tangos ng ilong.
Oo. Mas lalong gumanda siya dahil sa <laughs> maganda sa palaran ng buhay.
Yes.
Pangpaswerte.
Opo, maganda kasi ang kanilang puso.
Ayan.
Yeah.
Basta kapag maganda ang puso mo, pag nagtanim ka ng magandang puso mo, aanihin mo din ang magandang puso.
Po.
Hindi bulok na puso. <laughs>
Sana pagpalain pa yung mga lahi nyo. Dumami pa kayo.
Yes. Ma'am Sophie, thank you so much po sa inyo pong blessing na binigay sa Ka-Business Family.
Thank you, thank you. Ng marami.
Siyempre, si Ka-Business Family po ay, siyempre, share din natin ating mga blessings. Thank you so much po, Ma'am Sophie, Ma'am Jet, at Sir JB, at sa inyo pong
Opo, te.
Si Mama Te.
si Mama Tet na kagawad pala.
Konsihal.
Konsihal pala, konsihal. Konsi! Oy, Konsi Mate, thank you so much po.
Oh,
Magkikita po tayo ulit.
Yan, salamat po, Konsi Mate.
Yan o.
opo.
Yan.
Yan.
Thank you, thank you po.
Thank you po. Ingat po palagi. God bless you always.
Thank you sa mga Binigay nyo na mga biyaya.
Yan. Thank you, ka-business.
Ayan.
I love you. Sige, mag-ginseng ka na, ka-business.
I love you all.
Papunta na dyan si Mrs.
Ah.
Ka-business.
Na, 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 na.
Yun, oh. At syempre, hindi natin makakalimutan ng blessing din ni Ma'am Sophie sa mga kagwangs. Ang 1,000 pesos ni Boss Waki! Yun, oh.
Ay, grabe.
Boss, oh, 1,000 pesos.
May dollar na, may 1,000 pa.
Grabe yan.
Yes.
Grabe.
Para yan sa kagwang, nag-iwan siya ng 10,000. Kaya, pinaghati-hati ko sa iyo, 1,000.
Lahat ng kagwang ate.
Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Sophie. Ma'am Sophie, Sir GB, J, ano, Ma'am Jet at Sir GB.
Ma'am Jet. Sir JB.
Ayun.
Ayan, hayaan nyo. Pag nabuo ng ipin ko, tumubo na, ganda na ng pronunciation ko.
<laughs>
Malay mo,
Ay! <laughs>
Ay.
meron yan darating, boss. Sinasabi ko sa'yo kasi may pag-uusap ng ka-business family dyan.
Talaga.
Uy, grabe.
Ayan. Grabe ah.
Siyempre, ang ating Boss Waki, mabuti ang puso. Meron din kapalit yan.
Alright.
Ayan.
Thank you po!
Bossing, thank you.
<laughs>
Ay! Bira.
God bless po mga business!
Wala na.
I love you all!
Oh,
Never say goodbye.
tomorrow is...
Tomorrow is another day.
Another day.
Bira na.
Bira, banat.
Tumatawa si Papa. Tumawa kang ulit pa.
Ay.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gising pa pala.
Ayan na, para kay Boss Waki. Boss Waki, love you, boss. At mag-ingat kayo ha.
Kaya, okay, boss.
Pasensya na, boss. Nakahiga na ako.
Oh, sige lang, sige lang, boss. Okay, love you, boss.
Kay Ma'am Mrs. Wakiwak, ma'am, thank you so much po.
Ay, hello po. Opo.
Siyempre kay Sir JB, kay Ma'am Jess, at kay Ma'am Sophie, thank you so much po.
Ayan.
At sa lahat ng nagmamahal sa kabuuan ng Ka-Business Family, maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi. God bless ating lahat.
Alright.
Yun.
Ayan.
Galing mo, Papa ko ah.